Kuya Baki po!
Ano?
May ako po ipapakita sa'yo po. Pag mo ito binuksan po, talaga po, siguradong siguradong matatakot ka po.
Wait, hindi nga. Ano ba meron dito?
Ah!
Uy! Ano ba?
<laughs> O, di ba? Natakot ka.
Hindi ako natakot. Nagulat ako sa'yo. Ba't ako matatakot ng pogi ko? Oh? Sablay-sablay ito yung pinagagawa mo. Hmm?
<laughs> Ah, Kuya Baki. Kuya Baki, Kuya Baki po.
Ano ba yun?
Di ko po ma-shoot po ito.
Ginagawa mo? Ano ba yan? Dilaan mo.
De, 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 de.
Uy, hindi ganyan yan. Sablay-sablay ito. Kailangan ko na maglalagay. Ayan.
Ano bang dilay? Kuya Baki po, Kuya Baki po. Patingin nito pong sinigang po kung okay na po yung asim.
Wala naman lasa. Hindi ka marunong magluto.
Ah, hindi pala maasim, Kuya Baki ah. Kuya Baki po, patikim ulit po kung okay na po yung asim.
Sobrang asim naman yan.
<laughs> Sabi mo hindi maasim eh.
Oo talaga.
<laughs>
Kuya Baki natanggal.
Ano ba yun?
Kuya Baki natanggal.
Uy, ang ingay nito. Ano ba yun? Natanggal.
Natanggal nga ni.
Arte nito.
Ano ba? Wait lang, Kuya Baki, meron ako kukunin po. Yung pajama ko kulay green.
Ay ko, ano ginagawa mo?
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Okay, nanalo din.
Ayaw ko na, Kuya Baki. Lugi po ako po sa'yo. Ang daya mo po.
Alo, nakakahiya naman sa'yo, no? Ikaw pa yung lugi. Aray ko, sakit-sakit nga eh, oh.
Ivo, bantayan mo ito, baka kainin ng pusa ah.
Opo, mama po. Akong bahala po.
Akin na ito, sarap nito eh.
La, Kuya Baki, kay mama ko yan!
Oh, asan yung pagkain dito?
La, mama, di po. Ako po yun po.
Ay, sasagot ka pa eh. Sabi ko bantayan mo eh.
Aray ko.